January to April twenty twenty-four, biglang nagbago ang buhay at bakuran namin dahil pinilit ko, sinikap ko na mabago ito sa pamamagitan ng pagtatanim ng iba't ibang mga gulay, prutas at ilang mga bulaklak na mga halaman para ito ay ganap na mapaganda at maging kaiga-igaya sa ating paningin. Kaya nga't patuloy mong panoorin ito, i-encourage kita upang ikaw ay katulad ko ring nagtanim at magtatanim pa ng mga gulay at prutas sa ating bakuran upang tayo ay mayroong pagbabago at tiyak magiging produktibo ang ating buhay at tiyak tayo ay magiging masaya. Dull, boring, o walang ganang tingnan ang bakuran mo. Halika, pag-usapan natin, kulayan natin at baguhin natin ang paligid o bakuran mo. Unang-una, ihanda mo ang lupa na iyong pagtatamnan ng mga gulay, prutas o iba't ibang halaman na magpapaganda ng paligid mo. Sikaping ang mga lupang iyong ihahanda ay pinagsama-samang tae ng manok or ipot ng manok, ipot ng pato, tae ng kambing, tae ng baka o anumang animal manure. Kapag handa na ang taniman, simulang magpunla ng mga halamang gusto mong alagaan. Pwedeng mga namumulaklak or ornamental plants or pwedeng mga gulay, prutas na gusto mong kainin para inspirado ka habang ito'y iyong pinapalaki. Sikaping magkaroon ng landscape sa iyong bakuran upang magandang tingnan ang mga halaman na iyong itinatanim. Iba-ibang halaman ay magandang tingnan basta ito'y nakalandscape ng maayos at hayaang ito'y lumaki ng lumaki ng lumaki upang ito ay maging pampaganda ng iyong bakuran at ito ay magsisilbi rin na inspirasyon mo habang ito ay iyong inaalagaan. Didiligan mo ito araw-araw kapag panahon ng tag-araw o tagtuyot. At mabuti na ang iyong itinatanim ay iyong papakinabangan. Kaya mabuti na ito ay gulay o prutas upang ang mga bunga nito ay pwede mong ulamin or pwede mong kainin katulad ng okra, katulad din ng pakwan.
Kaya't sikapin na ang iyong itatanim ay ang paborito mong mga gulay at mga prutas upang ito ay kasasabikan mong aalagaan, at ito rin ay kapag ikaw ay nangangailangan na may pangkain o pangulam ay mayroon kang mapipitas at ito ay libre sapagkat sarili mong mga pananim. Along the way, mapapag-aralan mo kung paano mo ito mapapangalagaan, paano mo palalakihin ito. Sa una, magkakaroon ka ng mga kamalian at lahat ng iyon ay magtuturo sa iyo upang ma-improve mo ang iyong paggugulayan, paghahalaman sa iyong bakuran. Habang ikaw ay nagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman, ito ay magtuturo rin sa iyo ng mga leksyon na magpapalakas ng iyong pagkatao. Ang iyong karakter ay huhubugin ito upang lalo kang magiging mas mabuting tao, mas magiging kapaki-pakinabang at makakatulong ka sa iyong sariling pamilya at sa mga komunidad na iyong ginagalawan. Habang nakikita mo ang mga gulay at prutas na iyong inaalagaan ay namumunga, tiyak ikaw ay magiging masaya, magiging satisfied sa iyong mga ginagawa, lalo na kung ito'y iyong pinaghirapan. Mag-isa ka lang na gumawa nito, mag-isa ka rin lang nagpaganda ng iyong bakuran, hindi ka nag-upa para ikaw ay makatipid, at sinikap mo na maging creative sapagkat gusto mo na maging kapaki-pakinabang ang iyong bakuran, tiyak ikaw ay magiging masaya, magbabago ang takbo ng buhay mo, mababago rin ang bakuran mo. Kaya't ano pang hinihintay mo? Simulan mo na ngayon. Pag-isipan mong baguhin ang style ng bakuran mo. Magtanim sa paligid. Mag-isip ng mga itatanim na magiging inspirasyon mo, magiging pampaganda ng paligid mo, at tiyak, sigurado, gaganda ang takbo ng buhay mo. Magiging maaliwalas ang pag-iisip mo. Magiging masaya ang buhay mo araw-araw at magiging inspirado ka na gagawa sa lahat ng iyong mga gawain sa buhay. Sapagkat ang taong progresibo, ang taong epektibo, ang taong may nagagawang magagandang bagay araw-araw ay nagiging inspirado upang lalo pang pagbutihin niya ang kanyang buhay. Kaya't Hinihintay ko ang comment mo sa ibaba. Ano na ang ginawa mo sa iyong bakuran? Na-inspire ka na ba upang ito ay baguhin, upang ikaw ay patuloy na magpaganda ng iyong bakuran? Marahil may panahon ka na makipagkwentuhan sa iyong mga kaibigan. Hindi masama yon. Pero mas maganda, maglaan ka rin ng panahon upang pagandahin mo ang iyong bakuran. Magsimulang magtanim sa iyong bakuran sa panahong ikaw ay bakante. Opo, lahat naman tayo ay busy. Pero maglaan tayo ng kahit ilang mga oras, minuto sa araw-araw upang magtanim sa ating bakuran. Nang sa gayon, darating ang panahon, mayroon tayong hinihintay. Sapagkat kapag may tanim ka, mayroon kang aanihin, mayroon kang maaasahan pagdating ng panahon. Hindi mo namamalayan, ito po ay namumunga na. At hindi mo namamalayan, ikaw ay pipitas na ng iyong mga gulay sapagkat ang panahon ay lumilipas at ito ay mamumunga sa, ta- sa tamang panahon. At sa tamang panahon, ikaw din ay aani ng iyong mga pinaghirapang itanim sapagkat sa buhay natin, kapag tayo ay may pagsisikap, kapag tayo ay mayroong determinasyon na baguhin ang takbo nito, tiyak sa tamang panahon, tayo ay aahon. Kaya nga po, maraming salamat na ikaw ay patuloy na sumusuporta sa mga gawain katulad nito, ang pagtatanim sa ating bakuran upang ang ating buhay ay maging kapaki-pakinabang.